I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Narito na nga guys ang bawat larawan na pinost ng ating Belle Mariano sa kanyang social media account na kung saan ay bawat larawan nga nila ito ng ating Donny Pangilinan na talaga namang sweet na sweet ngang dumating sa Star Magical Christmas 2024. At talaga namang ito ang ating couple ay sobrang saya nga rin na magkasama. Narito nga guys ang mga sweet na larawan ng ating couple na sobrang elegant talaga ng dalawa na talagang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media. Alam naman natin na talagang inaabangan nga ng mga bula ang bawat event at post ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talagang kinikilig nga ang lahat, lalong-lalo na kapag nagpaayuda nga sa atin itong ating couple na ayon pa nga sa caption dito ng ating Belle, "Cue the Christmas music. PS, catch How to Spot a Red Flag now showing on Viu Philippines." Dahil ngayong araw na nga guys talaga ay mapapanood na nga natin ang episode 1 ng How to Spot a Red Flag. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil ngayon ngang araw ay may guesting nga rin itong ating couple sa It's Showtime.